Ay, cellphone ko guys. Nakakalimutan ko yung cellphone ko. Puta. Ay, cellphone ko guys. Wala sa bag ko eh. Wala, wala naman sa bulsa ko. Yun. Ay. Pupunta ngayon tayo sa, kukuha tayong booking dito sa Yunarisian Cellphone Repair Service. Dito yan sa crossing. Malapit lang. Wala, di natin masasabayan to guys. Alangan yung booking. Papuntang S M Santo Tomas pala yan guys. Meron booking dito guys. Kaninang kanina pa to. Alas dose pa lang nandito na tong booking na to eh. Calamba to Lipa. Gusto ko siyang kunin. Meron siyang abono na two thousand. Pero layo, layo Lipa. Tinatamad ako dun. Baka wala akong makuha booking. Nakakaawa naman ako. Papunta na ngayon tayo doon guys. Di ko nasasabayan to. Tara guys, let's go! So yun guys, nandito na tayo sa S M Santo Tomas. At doon ang paradahan naming mga delivery rider. Napakalayo. Kaya yung magre-receive. Ah, yun doon. Tara guys, let's go. Ay, cellphone ko guys. Nakakalimutan ko yung cellphone ko. Puta. Ay, cellphone ko guys. Wala sa bag ko eh. Wala, wala naman sa bulsa ko. Tangina. Yun. Ay, wala. Nasaan? Gago. Ay. Patay tayo. Nasa C C T V ba dito? Ayun, meron. Wala naman dito. Nasa, ayun, <laughs> putang ina. Kita nyo. Bobo mo talaga. Eh. Ay, kala ko nawala. Kala ko nawala. Hmm, bobo. Napaka malilimutin ko eh. Napaka malilimutin ko talaga guys. <laughs> Nakita ko sa salamin ko. Nandito pala sa... Dito oh. Ang bobo.
Alam niyo naman guys, pogi lang ako eh. Pero may pagkabobo din talaga ako. Kinabahan ako doon na legit. Kasi hindi talaga ako naglalagay ng password sa cellphone guys. Kaya kapag nanakaw ang cellphone ko, iyak tawa talaga. Hindi ako naglalagay yan guys, tignan niya. Oo, wala, wala man lang yan pin or what. Tignan niya guys kung may password yan or pin. Ayan, kita nyo ba? Hindi talaga ako naglalagay ng mga password password na yan. Hindi ako naglalagay niyan guys. Yun nga. <laughs> Kinabahan ako. Dito lang pala sa, sa akin. Dito lang pala sa dibdib ko. Woo! Dito pa naman lahat ng account ko. Bank account, yung so- social media account. Dito pa naman lahat sa cellphone ko. Oh, paps. Ha? Tumal naman eh. Tumal. Sana all may mga karga. Yun nga guys, kung nawala cellphone ko, yari. Nandito lahat ng social media account ko, bank account, patay. Bagay, wala naman tayong pera. Okay lang yan.